Evening, Vice. Alvin Ocampo, Buka Binsig Lakas International. Ah, Vice, ah, bali po, ah, ah, halos araw-araw andyan po ako sa Polo at saka sa A T N. Ang pinapaalam ko po lagi yung mga ah, may kaso. Ang nakita ko po nagiging problema ay lack of staff. Diyan po, lalo na po sa Polo at saka sa A T N. Ah, ang tuwing mag, magtatanong po ako sa mga labor cases o sa mga ah, case officer, ang almost na hawak po nila ay two hundred cases. Ngayon po ay talaga pong sabihin natin ay nagpapatong-patong na po yung mga kaso ng mga Pilipino. So hindi po talaga na-follow up ng mga case officer. Ngayon po, kapag may hearing naman po sa, ah, sa labor office, sa lower court, primary court, ay kulang po talaga yung sabihin nating interpreter o case officer na talagang a-attend sa mga hearing. Totoo po yung nakita ko po yan halos araw-araw. Sa schedule po nila, meron pong uh, labinlimang hearing sa isang araw. Ang case officer lang po, interpreter sa Polo ay apat sa Riyadh. At ang sasakyan po na nagagamit nila ay parang tatlo lang. Hindi po talaga ma-attend lahat yung mga uh, hearing. Ano po? Kaya po sana ang ano po namin ay kung pwede po sanang madagdagan yung mga case officer natin o labor attaché o welfare officer na attend sa mga hearing ng mga Pilipino nating may problema sa Saudi Labor, sa lower court at primary court. Salamat po.
Sige, Brad, paparating ko sa Department of Labor kay Secretary Baldoz. No? Pero ang masasabi ko sa inyo, yung problema ninyo na tila kulang sa embassy, narinig ko kanina kay Ambassador, eh, kinoconsider na ng uh, Home Office na magdagdag ho ng empleyado sa D F A. Ah, pero yung tungkol doon sa labor, kasi labor, iba naman ho yun, Department of Labor ho yun. Ano yung pararating ko yun, yung, uh, I suppose pinarating na nila, papalo upin ko na lang siguro uh, sa kay Secretary Linda Baldoz yung problemang yan.